Ala, mga kababayan, lahat ng sixty years old pataas, makinig ka ng mabuti. Dahil ngayong taon, lahat ng may senior citizen I D, automatic nang makakatanggap ng twelve thousand pesos universal social pension. Walang pila, walang application at walang pahirapan. Tulong diretso sa ating mga lolo't lola. Pero teka, kailan ito ibibigay? Paano ito makukuha? At lahat ba talaga ay makikinabang? Yan mismo ang pag-uusapan natin ngayon, kaya huwag kang aalis dahil sa dulo ng video na to, ibabahagi ko ang kompletong detalye na hindi mo maririnig sa iba. At syempre, kung ikaw ay isang senior citizen, may S S S o G S I S pension, o may pamilya kang umaasa sa pension, mag-subscribe ka na ngayon. Dahil ang channel na ito ay ginawa para sa inyo, para sa mga Pilipinong seniors na gusto ng malinaw, totoong at updated na balita tungkol sa S S S payments, pension increases at social benefits. Dito, hindi ka maliligaw kasi sa channel na ito, kami ay para sa inyo, mga senior citizens ng Pilipinas. Resh! Atensyon mga kababayan, may napakalaking balita para sa lahat ng ating mga senior citizens. Kung ikaw ay edad sixty pataas at may hawak na senior citizen I D, makinig ka ng mabuti dahil ito ay siguradong magpapasaya sa puso mo. Isang bagong programa ang inanunsyo na magbibigay ng twelve thousand pesos Universal Social Pension para sa lahat ng senior citizens sa buong bansa. Oo, tama ang narinig mo. Lahat ng senior automatic may twelve thousand pesos na tulong pinansyal mula sa gobyerno. Hindi mo na kailangang mag-apply, hindi mo na kailangang pumila ng mahaba, at hindi mo na kailangang maghintay ng taon-taon para maaprobahan. Ito ay otomatikong ibibigay sa bawat Pilipinong senior citizen na may valid I D. Ang magandang balitang ito ay bahagi ng mas malawak na programa ng pamahalaan para suportahan ang mga matatanda sa panahon kung kailan tumataas ang presyo ng bilihin, gamot at mga pangunahing pangangailangan. Sa dami ng mga senior citizens sa bansa na umaasa lamang sa maliit na pensyon o tulong mula sa kanilang pamilya, napakahalaga ang bagong hakbang na ito. Ayon sa ulat, layunin ng programang ito na bigyan ng dignidad at ginhawa ang bawat Pilipino tumanda ng marangal. Dahil sabi nga nila, ang pagtanda ay hindi dapat maging parusa, kundi gantimpala sa habang buhay na pagtatrabaho.
Ngayon, paano nga ba ito gumagana? Simple lang. Kapag ikaw ay sixty years old pataas at rehistradong senior citizen, automatic ka nang sakop ng Universal Social Pension Program. Ibig sabihin, hindi mo na kailangang maghintay ng mahabang verification process tulad ng dati. Basta't nasa listahan ka ng Office of Senior Citizens Affairs o O S C A at may hawak kang Senior Citizen I D, ikaw ay kwalipikado. Ang twelve thousand pesos ay ipapamahagi sa pamamagitan ng D S W D o sa pamamagitan ng mga lokal na pamahalaan. Maaari itong ibigay ng buo kada taon o hatiin kada quarter. Ibig sabihin, bawat tatlong buwan ay maaaring makatanggap ka ng three thousand pesos CashAssistance. Ayon sa mga opisyal, ito ang unang hakbang sa mas malawak na layunin ng gobyerno na gawing universal ang social pension system. Ibig sabihin, wala nang maiiwan. Dati kasi, limitado lang sa mga indigent seniors o yaong mga walang sariling kita at walang pensyon. Ngunit sa bagong sistema, kahit mayroon kang maliit na kita o kahit may natatanggap kang pensyon mula sa ibang source, maaari ka pa ring mabigyan ang karagdagang tulong bilang pagkilala sa iyong ambag sa lipunan. Maraming mga lolo't lola ang nagbahagi ng kanilang saya nang marinig ang balitang ito. Malaking tulong ito para sa amin, lalo na sa pambili ng gamot, sabi ni Nanay Tess na sixty-seven years old mula sa Laguna. Kahit simpleng tulong, malaking ginhawa na ito sa aming araw-araw, dagdag pa niya. Marami ring nagsabi na makakatulong ito para makabili sila ng pagkain, vitamins at iba pang pang-araw-araw na pangangailangan. Hindi biro ang presyo ng mga bilihin ngayon at bawat piso ay napakahalaga para sa mga senior citizens. Kung tatanungin mo kung kailan magsisimula ang implementasyon, ayon sa mga unang ulat, ang pamamahagi ng twelve thousand pesos Universal Social Pension ay nakatakdang simulan bago matapos ang taong twenty twenty-five. Pero sa ilang mga probinsya at lungsod, may mga L G U na nagsimula ng maghanda para sa maagang rollout. Kaya napakahalaga na siguraduhin mong updated ang iyong record sa O S C A. Kung matagal mo nang hindi napapalitan o nire-renew ang iyong senior I D, ito na ang tamang panahon para gawin iyon. Siguraduhin din na tama ang iyong address at contact details dahil dito ipapadala ang abiso at schedule ng payout. May ilang mga hakbang din na ipinatutupad para matiyak na walang mananamantala. Halimbawa, kailangan personal na tumanggap ng benepisyo ang senior citizen o kung hindi na kaya dahil sa kalusugan, maaari itong kunin ng authorized representative na may dalang authorization letter at valid I Ds.
Layunin nitong maiwasan ang mga scam, duplication at maling paggamit ng pondo. Isipin mo na lang, bawat senior sa bansa, mula sa pinakamalayong probinsya hanggang sa mga lungsod, magkakaroon ng dagdag na twelve thousand pesos kada taon. Kung iisipin mo, milyong-milyong senior citizens ang makikinabang dito. At hindi lang ito basta pera, ito ay simbolo ng pagkilala ng gobyerno sa sakripisyo at kontribusyon ng bawat Pilipino na nagtrabaho ng matagal at tapat. Napakarami ring senior citizens ngayon na hirap sa gastusin sa kuryente, tubig at gamot. Kaya't kung makakatanggap sila ng twelve thousand pesos, malaking kaginhawaan na ito para maibsan kahit kaunti ang kanilang pinansyal na bigat. Ang ilan ay balak gamitin ito para sa panggamot, iba naman sa pagkain, habang ang iba ay ipon para sa emergency. Ang mahalaga, sila ay may karagdagang seguridad at hindi na kailangang umasa ng lubos sa kanilang mga anak o apo. Ang panukalang ito ay sinuportahan ng maraming mambabatas at social welfare advocates. Ayon sa kanila, panahon na para bigyan ng mas pantay na trato ang lahat ng senior citizens dahil ang lahat ay may karapatan mamuhay ng may dignidad at kaginhawaan sa kanilang pagtanda. Marami ring organisasyon ng mga lolo't lola ang nagsagawa ng kampanya para sa universal pension na ito at ngayon ay natutupad na ang kanilang matagal nang hinihintay na pangako. Kung ikaw naman ay may magulang o lolo't lola na edad sixty pataas, tulungan mo silang ma-update ang kanilang I D at alamin kung kailan ang schedule ng distribusyon sa inyong lugar. Huwag hayaang hindi nila makuha ang tulong na para sa kanila. Maaari kang magtungo sa pinakamalapit na D S W D office o sa tanggapan ng O S C A sa inyong munisipyo para magtanong tungkol sa Universal SocialPension Rollout. Pero tandaan, may ilang pekeng balita na kumakalat ngayon tungkol sa registration links o mga online forms na di umano'y kailangan punan para makuha ang twelve thousand pesos. Huwag kang basta maniwala. Walang registration link na ipapadala online. Ang tanging dapat mong lapitan ay ang opisyal na ahensya ng gobyerno o ang iyong barangay hall. At syempre, kung gusto mong manatiling updated sa mga ganitong balita, lalo na sa mga isyung tulad ng SocialPension, senior citizen benefits, S S S payments at iba pang tulong para sa ating mga nakatatanda, siguraduhin mong mag-subscribe sa channel na ito. Dahil dito sa ating community, layunin nating tulungan at gabayan ang bawat senior citizen at kanilang pamilya.
Ang channel na ito ay para sa inyo, para sa mga lolo't lola, para sa mga pamilya na may mga senior, at para sa lahat ng nagnanais ng malinaw at totoong impormasyon tungkol sa mga benepisyo mula sa gobyerno. Kaya kung gusto mong mauna sa lahat ng updates kung kailan eksaktong ipapamahagi ang twelve thousand pesos pension, kung paano ito matatanggap, at kung may karagdagang tulong pang ibibigay, pindutin mo na ang subscribe button ngayon. Dahil sa mga susunod na araw, ibabahagi ko rin dito ang mga detalye ng distribution schedule, kung anong mga dokumento ang dapat ihanda, at pati ang mga lugar na unang makakatanggap ng ayuda. Huwag mong kalimutan i-share ang video na ito sa iyong mga kaibigan at kamag-anak na may edad sixty pataas. Malay mo, sila na pala ang unang makakatanggap na twelve thousand pesos mula sa UniversalSocialPension. Gusto nating walang maiiwan at lahat ay makikinabang. Ito ay tulong na nararapat sa ating mga bayani ng tahanan, ang mga nag-alaga, nagtrabaho at nagtiis para sa kanilang pamilya sa mahabang panahon. Kaya mga ka-seniors, maghanda na! Ang twelve thousand pesos na ito ay hindi lamang pera. Ito ay simbolo ng pagkilala sa inyo, sa inyong sipag at sa inyong pagmamahal sa bayan. Ang bawat piso ay patunay na ang gobyerno ay nakikinig at kumikilos para sa inyong kapakanan. Sa wakas, dumarating na rin ang panahon kung saan ang mga senior citizens ay hindi na kailangang mamalimos ng tulong dahil ang tulong mismo ay lalapit sa kanila. Kaya manatiling nakatutok dahil dito sa ating channel, kami ay para sa inyo, mga senior citizens ng Pilipinas. Dito mo lang malalaman ang lahat ng mga updates tungkol sa inyong pensyon, benepisyo at tulong pinansyal. Hindi ito basta channel, ito ay komunidad ng malasakit, impormasyon at pag-asa.